Maliit daw ang espasyo ko. Kawawa daw ang mga aso. Sa totoo lang guys, ito ay para sa panganganak. Yan, dyan po manganganak ang aso namin. Yan. Diyan manganganak. Paanakan po ito. Mayroon pa po kami isang mga paanakan. Marami po itong kaming kulungan na para pwedeng anakan. Pag nanganak po ang aso, lahat sila hindi nakakapasok dito pag may nanganak na aso. May isa sa kanila ay may nanganak, bawal silang pumasok dito sa loob. So nakalock yung gate, nakalock yan, nakasarado yan. Para ang nanganganak lang ang nandito sa loob. Doon lang po sila sa labas at saka doon sa kanilang cage sa pinch. Dalawa po kasi ang aming pinch. Maliban sa pinch, meron kaming playground nila. Diyan sa damo. Sa mga damo sila tumatay, umiihi. So, ginagawa po namin, dinadakot agad yung mga tae nila. Ayan guys, oh. Dalawa yung lalaki namin eh. Iyang si Bagsik. Adopted lang namin yan. Kukunin na po yan pag dumating yung may-ari na nasa Italy. Hiniram namin. Si Pyoko. Yan po si Pyoko. Ang hiniram namin yung puti. Yan. Ito si Pyoko. Yan. Yan po yan si Pyoko. Hiniram lang namin yan. Kasi wala yung may-ari niyan. Nasa Italy, nagbakasyon. So, pansamantala, dito sa amin nilagay. Pumayag naman kami dahil pinapahit nga namin itong mga alaga namin, mapa-stud sa kanya. Kaya dalawa na yung na-stud niya, dalawa ng babae ang nabuntis niya. Kasi puro babae yung itong amin. Mayroon kaming isang lalaki, si Bagsik. Hindi namin pina-stud sa kay Bagsik. Kasi kamag-anak kasi ni Bagsik. Si Pio, hindi kamag-anak, hindi pala niya kamag-anak si ano, Wako. Kasi banla si Wako eh. Binili lang namin. Bili namin 17,000 si Wako.
Para magkaroon kami ng ibang ano. Ayan guys. O ayan, Wako. Ayan si Wako, malapit na rin magbuntis. Wala na siyang ganang magpa-stud. Moira! Si Moira lumabas. Si Moira pinakamaliit. Ayan si pinakamaliit. 9 months na yan si Moira, kaya lang napakaliit. Ayan po si Moira. Ang liit-liit ni Moira.